Saro na naman nganing laundry shop an satuyang pinasyaran ngunyan na aldaw, uyog-uyogon mo baga iyan. Kaibahan si Sir Romel, Boy Duop, yaon man si Ron Bicolano, and syempre si Kuya Kol and Kuya Bot. Digdi kami, mga idol, nagduman sa Wash and Wear Laundry Shop. Diyan po iyan sa Tambangan, Santo Domingo, Albay. Uyog-uyogon mo baga yan. And syempre, yaon naman tabi si Father para tabi i-bless ang laundry shop na ini. O, uyog-uyogon mo baga iyan. Ayan, shout out tabi sa gabos na mga pag-iriba ta dyan. Lalo na ining mga taga-Pili. Ha? Ini ngani po na owner kaini ay sadiri mi pang tawo palan. Uyog-uyogon mo baga iyan. So, shout out sa gabos na mga yaon digdi o nakaibahan ta sa pag-bless kang Wash and Wear. So, ang Wash and Wear, mga idol, dakul naman sindang branch. Igwa pa sinda dyan sa Bacacay, sa Baclayon. Ayan, sa gabos na mga maparalaba, pwede kamo dyan magdara ki labahan. Huya na ngani si Father, pig-bless na tabi ini pong laundry shop na bagong open ngunyan. And kita tabi so nag-cut kang ribbon. Uyog-uyogon mo baga iyan, no? Feeling me, kami na tabi so owner. Ay, nako. Wash and Wear, mga idol, dyan sa Santo Domingo. Sa mga taga Santo Domingo tabi, magparalaba kamo dyan, ta siguradong malinig an saindong mga bado pag linabahan kang Wash and Wear. Uyog-uyogon mo baga yan. Ay, oo. And syempre, kapag ka opening, dai tabi nahali ang karaunan. Kaya tabi, huyan ngani si Ron. Ano daw ngaya kung lumuwag na ako? Aw niya ako, ano pa ko, anak pinggan. <laughs> May ice cream pa ako dyan na nahiling. And kuminua na kita ki plato, buda si Ron ngani. Ano pa man niya ako kaiyan? Luwagi na, nainutang ka na niya ako ni Butla kasi Sir Romel, ha? Uyog-uyogon mo baga iyan. Puro magtake na an Sir Romel and Kuya Bot. Uyog-uyog, huyan na ngani si Don Kula. Ay, dai man mapahudyan, Shepherd. <laughs> Basta niya ako karaunan, yaon kita dyan pirme. Shout out tabi sa nagbibideo, si Boy Duo. Nyako, Boy, videohan mo daw nyako. Ako, Boy, tangani niya kung maurag ang voice record ni Boss Kula. O, yan na ngani, isus niya ako. Ano daw kung hublason ko na ang sarong bandihadong ining karne? Jesus, may mga pa. <laughs> Jesus! Gutid na naman tabi ako diyan. Halos nakapito tabi akong luwag kan pagkaraon ming iyan. Isus niya ako, dawa dai ka na niya kaini mamanggi.
What?
Sakob na tabi, pati pamahaw sa sunod na aldaw. Uyog-uyogon mo baga iyan. Huto si Madam, nagkagaw-kagaw. Ano daw ngaya si Kula? Nuarin daw ngaya ni mahabo. Sige, dai na ngaya natatapos ang pagluwag. Uyog-uyogon mo baga iyan. Hasta ngani si Ron, pantulo niya naman dai yan ang luwag. Niya ako, murubagtaki sana Ron. Ta arawan niya akong libre. Digdi kami nakikaon tabi sa Wash and Wear Laundry Shop. Sigurado tabing an saindong labahin, ang puti, puti man giraray, asin mapution pa. Siyempre. 165 pesos lang, mga idol, per load, and talagang subok na subok na ini, mga idol, na Wash and Wear. Talagang dai kamo mabasol na diyan kamo nagpalaba. So once again, Wash and Wear, located at Santo Domingo, Albay.